Hello guys! Flex ko lang sa inyo ang aking kuya na napakasipag. Yan ang kanilang kabuhayan dito, ang magsaka. Kasi ito talaga yung aming uh, kabuhayan dito. Lumaki kami sa pagsasaka, yung mga magulang namin. Yan yung pinamana sa <laughs> aming kabuhayan ng pagsasaka. Kaya hanggang ngayon, siyempre, yun pa rin. Dahil uh, alangan namang hindi mo sasakain yung mga lupa. Di ba? Kasi yan yung source of uh, livelihood dito sa probinsya. Especially dito sa Pangabat, Jamindan, Capiz. Ayan o. Puro palayan yung harapan ng aming bahay. Yung bahay na nakita nyo kanina ay bahay niya yon ng aking kuya. Yun yung unang bahay niya. Ayan. Kaya umaga pa lang, nasa palayan na para mag-araro. Pagkatapos niya maararo yan, ay kanya namang gagamitan ng bao kung tawagin. Yan o. Yan ang tataas ng mga nipa dito sa amin guys oh. Yan. Yan yung uh, kinukuhanan ng ukaw. Kaya lang wala nang kumukuha ng ukaw dito sa amin kasi nga uh, busy talaga sila sa pag uh, uh, sasaka at halos pahinga na lang ay ang pagtulog sa gabi. Yan, napakaganda oh. Parang akala mo yung ano siya, uh, virgin forest. Daming bunga yung suha oh, guys oh. Ayan at uh, hinog, sana may hinog yung suha. Yan yung mga bulaklak na yan na kulay red. Binibenta yan doon sa ano eh, sa Manila. Ano guys, kumusta naman sa inyong probinsya? Ano naman ang inyong mga kabuhayan doon? At ito talaga, gustong gusto ko talaga siya. Yun, yung umaakyat na yan na dahon. Di ba? Pero, ah, patay na ata yung puno na kanilang kinakapitan. Ang galing ano, ang ganda. Dito eh, basta't masipag ka lang naman sa sa probinsya, ikaw ay buhay naman. So far, dito sa amin ang mga tao ay talaga namang masisipag, masisikap. Kasi siyempre pag hindi ka naman magsipag dito, gutom abutin mo dahil kung aasa ka sa palengke bumili ng bigas, pangkain ay napakamahal. At ayun, lumipat naman siya doon sa kabilang ano.
Ito guys, itong ito, ah, oraro ito eh. Pag binunot yan. Tapos yan naman ay luyang dilaw. Kaya hindi ka na talaga kailangan bumili dito. Sana walang ahas dito. Pero kung may ahas man dito sa amin ay kulay green lang. Kasi gusto kong picturean yung yan.